Hello guys, good evening. Andito kami sa Old Taipa, Macau. Maggala-gala kami. Daghang tao diri pag ano.
Alas 10 na ng gabi, kagala-gala pa.
<laughs> Mag-date muna kami. Punong-puno to pag araw talaga kasi ito yung ano dito eh.
Siksikan dito sa araw. Ang daming tao dito.
Maraming tao. Kasi 10 o'clock na, ang dami pang tao.
Yeah, we want to be. Like, he's already nice. He's nice. But he's so like.
He's too nice. I don't keep it right now.
<laughs> Di ba? Ah, ganyan ba? Guys, parang piyesta.
Fiesta!
Maganda pala sa gabi dito eh. Punta kami doon sa ano guys, maraming bulaklak.
Aming balikan ang Flora Garden. Festival da Lusofonia.
<laughs> Asan?
Ayan ay.
Uy, parang piyesta nga siya, di ba? Mga ganyan, parang ano yan eh.
Itutok mo doon sa pangalan.
Festival da Lusofonia. Oo nga.
Hindi makita. Zoom in mo.
Fiesta, guys. Ayan. Ayan guys, oh, si Chef.
Ay, ka-out ko lang. Hanggang dyan yan sa ano.
Saan?
Dyan sa simbahan ng Carmel.
Ay, oo nga.
Carmel Church. Eskwelahan pala yan.
Oo.
Date muna kami, guys.
Maglakad-lakad sa gabing madilim.
Hello, guys.
Magandang gabi, guys. Samahan niyo ulit kami. Ito na yon yung sinabi namin noon nung binidyo namin itong lugar na to, hindi pa tapos. Ngayon, ayan na. Maganda na yung lugar.
Maganda na, maraming bulaklak.
Na prepare na nila. Pwede nang pasyalan.
Hello, guys, ayan na. Mag-ikot tayo saglit.
Ang Festival da Lusofonia. Ayan, ating ikutin ngayong gabi ang halaman. Halamanan ng Taipa.
<laughs> Parang piyesta.
Ayan, maganda dito sa araw. Ito sa gabi, mayroon ng lights. Hanggang doon sa likod. Ikutin natin itong ilaw. Ayan, maraming nag-iikot dito sa gabi ngayon.
Mag-date din kami, guys.
Ito po yung ano, Carmel Garden. Yun, ang daming tao doon.
Ba, yan yung maraming gabi, di ba?
Ah. Ang dami na palang ano dyan. Ah. May mga nagiinom na pala dyan.
Lagi naman yan. May ano na. Ay, hindi. Bagong ano.
Kaya nga. Tagal na siguro nag-open yan dyan. Pero parang hindi pa tapos yung dito sa Bulaklakan nila.
Hindi, papalitan yan sa winter. Tayo na. Ayun o.
Punta ba tayo doon?
Oh. Ayun o. May diskuhan, guys. Ayun o.
Puro ano yung nandito eh. Oh. Puro mga Portuguese.
Ang daming tao.
Ay, doon na lang tayo.
Sa?
Doon, oh.
Saan?
Diyan.
Siksikan kasi doon.
Kaya nga. Upo tayo doon. Ayaw namin makipagsiksikan doon, guys. Daming tao, mga Portuguese.
Puro halos Portuguese yung mga nan.
Parang party.
Fiesta nga ng ano.
Fiesta nila, di ba? Saan?
Punta to sa araw, puntahan mo to sa ano, Sunday.
Sunday?
Yan guys, ang ganda ng halaman, no? Buhay na buhay, parang araw. Ito yung parang halaman sa loob ng ano. Naalala ko to nung mga kabataan ko sa loob ng kuweba. Yan, no? Hindi ko alam kung anong pangalan ng halaman na yan. Ang ganda. Ayan. Ikutin natin tong halamanan ngayong gabi. At para pag si Commander ay pumunta rito ng araw, ay mapakita niya naman kung gaano kaganda dito sa araw. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Say hello, si Cheese.
Hi everyone! May lang shoutout sa lahat.
Shout out sa lahat. Walang katao-tao dito, solong-solo. Nandun lahat sa party. Ayan ang party nila doon. Oh, may party sila. Fiesta, festival. Ayan, ang dami, halos puro Portuguese lahat ng taong nandoon. Ito pa, oh, ang ganda nitong lugar na to. Oh. Ito yung dilaw. Nilapit ko kanina. At ito red naman, oh. Sana mapuntahan ko to sa araw. Ayan, ang Venetian, oh.
Night version po ito. Maalala ko to nung nasa Cavite ako, ang dami kong halaman. Shout out dyan sa mga kaibigan ko at mga kapitbahay, mga kumpare dyan sa Cavite. Yan, ang dami, gaganda ng halaman. Oy, may nag-date pa dito. Meron akong kasama. Kaso nakamaskara sila. Yan. Asan na ba yung kadate ko? Nasa layo na. Wow, ang ganda ng building. Anong building yan? Galaxy. Galaxy. Ito Galaxy. Bukas ng gabi puntahan namin yan. Yan, ang ganda. Yan siya.
Ah.
Ha?
Pagod, ang ganda. Ito tayo. Ayan.
Ayan. Ayan oh, wow. Parang nasa ibang bansa lang. Ay, este, nasa Macau pala. <laughs> Nasa ibang Macau. Wow, ang ganda oh. Ang ganda ng paligid. Ayan. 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 Ay, ayan. Ayan, naka 360 na. Talaga oh. Ayan ang piyesta.
Fiesta dito guys sa ano, Portuguese.
Naglalaro na yung mga anak ng mga Portuguese.
No, hide and seek right now. Put out, put out.
I see.
It will put out, put out, put out.
Meron pa doon nagpo-photoshoot ah. Photoshoot si Madam.
I do it. I do it. I'm the bear.
Si Madam nagpo-photoshoot ah. Ano, manood ka. Balik ulit tayo sa mga halaman. Yan. Hindi pa talaga tapos. Hindi pa tapos yung preparasyon nila dito. Ayan siya. Napagod na guys. Umupo na dun sa bato.
Dapat dinala mo yung tungkod, Papa. Dito ka, umupo ka dito.